Ang 26-year-old Scandinavian, Spanish, and Filipino na si Ahtisa Manalo ay isa sa mga fan favorite sa katatapos lang ng Miss Universe Philippines 2024. Marami ang umasa na siya ang mag-uuwi ng korona, ngunit siya ay hindi pinalad at naging second runner-up lamang. The Philippines Showbiz List presents Profile and Pageant Journey of Miss Universe Philippines 2024 second runner-up Ahtisa Manalo. Who is Ahtisa Manalo? Si Maria Ahtisa Manalo ay pinanganak noong May 27, 1997 sa bayan ng Candelaria, Quezon sa inang Pilipino-Spanish at sa amang Finnish-Swedish na hindi niya pa nakikilala ng personal. Lingid sa kaalaman ng marami, lumaki si Ahtisa sa payak na pamumuhay. Ang kanyang ina ay isang housewife, samantalang kanyang stepdad ay isang tricycle driver. Katunayan, tumatao siya sa tindahan at nagbebenta ng kandila tuwing araw ng mga patay. Bagamat hindi siya lumaki na may pribilehiyo, inilarawan ni Ahtisa na masaya ang kanyang childhood. Samantala, sa taglay na kahinhinan at karikitan, aminado si Ahtisa sa kanyang boyish side. Katunayan, ibang larangan ang nais niyang tahakin ng kanyang kabataan. Bago pa man pursigihin ang pageantry, una na niyang pinangarap ang maging isang pulis. Ayon kay Ahtisa, gustong-gusto niya talaga nung bata pa siya na maging spy o maging isa sa mga Charlie's Angels. Ito ay sa kadahilanang lumaki siya sa kanyang mga pinsang lalaki at kadalasang kalaro ay mga lalaki. Katunayan, mayroon siya mga laruang panlalaki tulad ng baril, kotse at sundalo. Ayaw niya sa mga manika, sa halip ito ang ginagawa niyang target sa pellet guns. Dagdag pa sa pagnanais niyang ito ay dahil ang kanyang mga tito at pati na rin ang kanyang lolo ay bahagi ng puwersa ng pulisya. Sa huli, ang pangarap ay nagtulak kay Ahtisa na mag-apply sa PNP Academy nang walang kaalaman ng kanyang pamilya, hanggang sa makarating siya sa huling hakbang na dinala sa kanyang pagsusulit. Ngunit bilang isang magalang na anak, hindi nagtagal si Ahtisa sa pagtatago ng lihim. Nagtagumpay ang kanyang pamilya sa pagkumbinsi sa kanya na sundan ang ibang landas. Ang pagbabago sa direksyon ng kanyang buhay ang nagtulak sa kanya na maging isang graduate ng accountancy mula sa Manuel S. Enverga University Foundation. An entrepreneur. Hindi man natupad ang pangarap na maging isang pulis, pinursige ni Ahtisa ang isa pa sa nais niyang gawin, ang pagnenegosyo. Sa kabila ng paglaki na walang pribilehiyo, siya ay nagpamalas sa kanyang mga kasanayan sa negosyo sa maagang yugto ng kanyang buhay. Katunayan, mayroon siyang itinayong sariling business empire. Sa paglipas ng kanyang 20th birthday, nakapagtatag na siyang dalawang food business sa Australia na tinatawag na Cafe Noun at Call Me Harris. Maliban dito, ay mayroon din siyang sariling food and beverage company dito sa Pilipinas. Ngayon, ang kanyang kumpanya ay nagbibigay ng trabaho at oportunidad para sa 1,000 Pilipino. Ipinapakita kanyang dedikasyon sa pagbibigay lakas sa kanyang komunidad.
Ayon kay Ahtisa, palagi nga raw siyang interesado sa anumang may kinalaman sa negosyo. Katunayan, nung nag-aaral pa ng high school, ay siya raw ang nagmamanage sa stocks ng kanyang pinsan. Sa tingin ni Ahtisa na ang pagnenegosyo ay talagang para sa kanya simula nung bata pa siya. Ngunit higit sa lahat, ang kagustuhan niyang maging financially independent ang nagbigay inspirasyon kay Ahtisa na simulan ang kanyang sariling negosyo sa napakabatang edad. Gusto niyang kumita ng sarili niyang pera at ayaw dumidepende sa pamilya bagkus ay nais niyang makatulong. Aminado si Ahtisa na hindi madali ang tinahak na larangan, pero ang pagtatayo ng kanyang mga cafe ay naging posible sa pamamagitan ng pag-iipon at pagkakaroon ng kaalaman sa paggastos ng pera. Mas gugustuhin niya mag-ipon kaysa mag-shopping. Inipon din ni Ahtisa kanyang natatanggap na allowance mula sa kanyang mga magulang noong siya ay nag-aaral. Dahil scholar noong college, wala na siyang binabayaran pa at ang natatanggap na pera mula sa eskwelahan ay kanya ding itinatabi, maging kanyang kita mula sa pagsali sa mga pageant. A pageant veteran. Malayo sa pangarap na maging pulis, tinahak ni Ahtisa ang mundo ng pageantry. Ibinuhos niya rito ang kanyang mga lakas na alam niyang may talento siya, ngunit hindi niya inaasahan na pagtatrabahuan ng buong oras. Katunayan, ang newfound love for pageants ay udyok sa kanya ng kanyang mga kapamilya na laging naging pinakamalalaking tagahanga niya sa abot ng kanyang maaalala. Dahil lumaking walang ginintuang kutsara sa bibig, bata pa lang, nasa kaisipan na ni Ahtisa ang magsumikap. Katunayan na pagsali niya sa mga beauty pageant ang nakikita niyang isa sa mga paraan upang makatulong sa kanyang pamilya. Maituturing na pageant veteran si Ahtisa na nagsimulang sumali sa pageant sa pamamagitan ng paglahok sa mga patimpalak sa kanilang eskwelahan mula elementarya hanggang magkolehiyo. Miss Universe Philippines Journey. Mula nang simula ni Ahtisa kanyang karera sa mga pageant, walang duda na ang kanyang doll-like features at mistisahing ganda ay agaw pansin. Dahil sa buong pahintulot ng kanyang pamilya sa pagkakataong ito, nagsimula ang kanyang paglalakbay patungo sa national competition. Nang walang mataas na mga inaasahan, siya nag-audition at pumasa sa Binibining Pilipinas 2018. Ang magkaroon ng Miss Universe crown ang pangarap ni Ahtisa, pero si Catriona Gray ang pinalad magwagi ng kapwa sila sumali sa Binibining Pilipinas 2018. Hindi man niya nakuha ang minimithing korona, siya ay ipinadala ng Pilipinas sa 58th Miss International kung saan siya ang hinirang na first runner-up. Muling sinubukan ni Ahtisa kanyang swerte matapos siyang magsumite ng aplikasyon sa Miss Universe 2020. Na-excite ang pageant fans dahil marami ang naniniwalang malaki ang potensyal niya na papanalunan ang korona, pero sa hindi inaasahan ay nag-back out siya. Matapos ang pinag-usapan niyang pag-back out, naglabas si Ahtisa ng official statement via social media at health reason ang ibinigay niyang dahilan. Bunsod nito, ilang pageant fans ang nadismaya sa desisyon niya.
Failed to win the crown. Masasabing wala sa bokabularyo ni Ahtisa na sukuan ang pangarap. Palagi itong nasa kanyang puso at naghihintay lamang ng tamang pagkakataon. Katunayan, ginulat niya ang pageant fans sa kanyang pagbabalik sa Miss Universe Philippines 2024. Appointed candidate si Ahtisa na lalawigan ng Quezon, kaya naging madali sa kanya ang pagsali sa patimpalak. Ngunit nagkaroon ng kontrobersya ang appointment kay Ahtisa bilang Miss Universe Philippines Quezon Province dahil may mga nagreklamong nawala ng oportunidad sumali ang ibang mga kababaihan mula sa naturang lalawigan na nagnanais din magkaroon ng beauty title. Patungkol naman sa kanyang pag-atras, inamin ni Ahtisa na hindi talaga siya handa noong panahong yon. Naroon anya pakiramdam niya na wala siyang bagong ipapakita sa pageant scene. Makalipas ang 6 na taon, naroon na ang kanyang kahandaan at desididong mauwi ang tagumpay. Hindi naman binigo ni Ahtisa ang mga tagahanga niya sa kanyang pagbabalik sa prestihiyosong patimpalak dahil umpisa pa lang ay naroon na ang pagpapakitang gilas niya at kapansin-pansin ang determinasyon niya na mauwi ang titulo. Katunayan, siya ang isa sa mga tinuturing na front runners at dark horses ng kompetisyon. Masasabi ngang handang-handa nang iuwi ni Ahtisa ang korona dahil nangibabaw ang kanyang pangalan at humakot ng maraming special awards sa pre-pageant events at preliminary competition. Sa 3 online challenges ang swimsuit, personal interviews, and runway swimsuit, bahagi ng top 5 si Ahtisa. Sa ginanap naman na preliminary competition, katulad ng inaasahan, hindi basta lang nanahimik sa isang tabi si Ahtisa at talagang pinakita kanyang nag-aapoy na presensya. Muli siya nagpasiklab ng kanyang buong kahusayan sa pagrampa kung saan ay nagpakita ito ng kanyang toned physiques sa preliminary swimsuit. Ipinamalas din niya kanyang pasarela skills and style sa evening gown competition. Tagumpay si Ahtisa sapagkat siya ay nag-uwi ng 8 espesyal na parangal mula sa mga sponsor ng patimpalak ngayong taon. At sa ginanap na Grand Coronation Night noong May 22, 2024 sa SM Mall of Asia Arena sa Pasay City, isa si Ahtisa sa 53 kandidata na naglaban-laban para sa titulong Miss Universe Philippines 2024. Pasok si Ahtisa sa top 5 ng kompetisyon. Sa question and answer portion, tinanong siya, "Women learn from each other. What is the biggest lesson that you've learned from another woman and how did it improve your life?" Ang kanyang sagot, "My grandmother put me through school, and the biggest lesson I have learned from her is to always be kind. She is someone who has a big heart and took care of me since I was a kid. And I do think that my grandmother is someone that I can look up to. She is someone that is an embodiment of what a great woman is." Sa pagtatapos ng pageant, si Miss Bulacan ang nanalo ng Miss Universe Philippines at si Ahtisa ay nanalong second runner-up lamang.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!